Kuha din isa.
Ha? Nagawa na.
Binigay niya ano, pao.
Hello guys! So ngayon nandito tayo sa Cory's Food Express para tikman ang kanilang bulalo. Sikat daw to na dinadayo talaga dito sa kanilang bulalo. At syempre, meron din silang sisig. So simulan na natin. Humigop muna tayo ng sabaw. Mm. Mm. Grabe ah. Sobrang flavorful ng kanilang bulalo. So ito siya. Bulalo ng baboy ito, no? Baboy. Bulalo ng baboy. Meron siyang mais, may mga laman. Tapos ito, mabibili mo lang siya for seventy pesos. O diba, simulan na natin kumain. Buhos natin. Laman. Gulay.
Mm. Mais. Mm. Oh. With rice. Mm. Mm. Mm.